Ito ang tanong na madalas hindi iniisip ng marami. Ano ang gagawin mo kung bigla kang atakihin sa puso habang mag-isa ka lang? Isipin mo ito. Umaga, tahimik, nasa bahay ka, bigla mong naramdaman na may bumibigat sa dibdib mo, parang may malaking bato na nakapatong. Unti-unti, kumikirot na rin ang kaliwang braso mo. Nahihilo ka, parang mawawala ng malay. Pero wala kang kasama. Walang pamilya, walang kapitbahay na abot ng sigaw. Kaya tanong ko, handa ka ba? Araw-araw, libu-libong Pilipino ang namamatay dahil sa atake sa puso. At madalas, nangyayari ito habang mag-isa sila. Nasa bahay, nasa opisina, minsan pa nga nasa biyahe. Ang masakit? Marami ang hindi nakakaabot sa ospital dahil hindi nila alam ang tamang gagawin. Ako po si Doc Jim, 68 taong gulang, isang cardiologist na halos kalahating siglo na ang nag-aalaga ng mga pasyente. Sa karanasan ko, iisang bagay lang ang laging paulit-ulit kong nakikita. Ang unang 10 segundo ang pinakamahalaga. Kung alam mo ang gagawin, kaya mong iligtas ang sarili mo. Kung hindi, baka iyon na ang huli mong pagkakataon. Kaya ngayon, sasamahan kita sa isang seryosong pag-uusap. Hindi ito simpleng lecture, kundi parang kwento ng buhay at kamatayan. Ibabahagi ko sa iyo ang mga tunay na karanasan ng mga pasyente ko, ang mga maling akala ng marami, at higit sa lahat, ang 8 hakbang na maaaring magligtas ng buhay mo. Pero bago tayo dumiretso sa mga hakbang, pakinggan muna natin ang ilang totoong kwento. Dahil dito mo makikita na ang pinag-uusapan natin ay hindi teorya. Ito ay realidad. Totoo. Nangyayari araw-araw. Ito ang kwento ng aking mga pasyente. Kwento ni Mang Ernesto. Isang umaga, alas 7 pa lang, nag-aalmusal si Mang Ernesto, 74 na taong gulang, isang retiradong guro. Nakaupo siya sa lumang upuang kahoy, may kape at tinapay sa harap niya. Biglang parang may mabigat na humigop ng kanyang dibdib, hindi siya makahinga ng maayos. Pawis na pawis siya kahit malamig ang umaga. Akala ko po noong una, kabag lang, kaya ininom ko yung natirang antacid ko. Kwento niya sa akin habang nakahiga sa ospital ilang araw matapos ang insidente. Pero habang tumatagal, kumikirot na rin ang panga ko at kaliwang balikat. Doon ko naalala yung sinabi niyo dati, Doc, na kapag naramdaman ko ito, huwag ko nang ipagsawalang bahala.
Ginawa ni Mang Ernesto ang una sa mga hakbang na itinuro ko. Huminto at umupo sa ligtas na lugar. Hindi siya nagpilit na tumayo o maglakad. Ngumunguya rin siya ng aspirin na nasa maliit na bote sa mesa. At bago siya mawala ng lakas, nag-text siya ng "Help, chest pain, sa bahay lang ako," sa kanyang anak. Dahil dito, nakarating agad ang kanyang pamilya at nadala siya sa ospital. Oo, inatake siya sa puso, pero nakaligtas siya. At habang nasa ICU siya, paulit-ulit niyang sinasabi, "Hindi swerte ang nagligtas sa akin, Dok, kundi paghahanda," kwento ni Aling Teresa. Ibang kwento naman ang kay Aling Teresa, 68 taong gulang, isang tindera sa palengke. Nakaupo siya sa bangko habang nag-aayos ng paninda nang bigla siyang makaramdam ng paninikip ng dibdib. Ang mali, binaliwala niya ito. "Pagod lang to. Siguro dahil sa init at sa pagod sa pagtitinda," sabi niya sa sarili. Pinilit pa niyang tumayo at kumilos. Makalipas ang 10 minuto, bumagsak siya sa gilid ng kanyang pwesto. Mabuti na lang at may mga kapwa tindera na agad tumulong at tumawag ng tricycle papuntang ospital. Nakaligtas siya, pero hindi gaya ng kay Mang Ernesto. Matagal siyang nanatili sa ospital at malaki ang pinsala sa kanyang puso. Hanggang ngayon, mabilis siyang hingalin at hindi na makapagtrabaho gaya ng dati. Ang sabi niya sa akin, nang bumisita siya muli para sa follow-up check-up, "Doc, kung alam ko, mga kaibigan, ang mga kwentong ito ay hindi kathang-isip. Hindi rin ito exaggerated. Ito ang mga nakikita ko halos linggo-linggo bilang isang doktor. May mga pasyenteng naililigtas dahil handa sila. Mayroon ding mga hindi na umaabot. At kung tatanungin mo ako kung ano ang kaibahan nila, simple lang ang sagot. Kaalaman at tamang aksyon. Kung handa ka, may tsansa kang mabuhay. Kung hindi, maaaring iyon na ang huli mong pagkakataon. Kaya bago pa dumating ang sandali, kailangan mo nang malaman ang mga sintomas at ang mga dapat mong gawin. Dahil kapag dumating ang atake, wala ka ng oras para mag-isip. Ang katawan mo ang gagalaw ayon sa nakasanayan. At dito magsisimula ang tunay na laban para sa iyong buhay. Ito ang mga sintomas na dapat tandaan. Ngayon, bago natin talakayin ang mga hakbang, kailangan mo munang kilalanin ang mga babala ng katawan mo.
Dahil minsan, hindi naman bigla-bigla ang atake sa puso. Madalas, may mga paunang senyales ito. At kung marunong kang makinig, kaya mong maghanda. Narito ang mga pinakakaraniwang sintomas ng atake sa puso. At habang sinasabi ko ito, itanong mo sa sarili mo, naranasan ko na ba ito? Una, matinding paninikip o bigat sa dibdib, para bang may elepante na nakadagan sa gitna ng dibdib mo. Hindi ito kagaya ng simpleng kabag na gumagaan kapag umutot ka o humiga. Ito ay parang may pumipiga at hindi ka makahinga ng normal. Pangalawa, sakit na kumakalat sa ibang bahagi ng katawan, hindi lang sa dibdib. Minsan, kumakalat sa kaliwang braso, panga, likod o balikat, para itong malamig na kirot na gumagapang. Pangatlo, pagkahilo at malamig na pawis. Ang katawan mo ay parang naliligo sa malamig na pawis kahit hindi naman mainit ang paligid. Kasama nito ang biglaang pagkahilo o parang mahihimatay. Pang-apat, hirap sa paghinga. Kahit wala ka namang ginagawa, parang hinihingal ka na agad. Minsan pakiramdam mo para kang nalulunod. Panglima, biglaang panghihina. Pakiramdam mo parang bigla kang nawalan ng lakas. Para kang Ito naman ang 8 hakbang na nagliligtas ng buhay. Handa ka na ba? Heto na ang pinakainaabangan mo. Ang 8 hakbang na dapat mong gawin kung bigla kang inatake sa puso habang mag-isa ka. Tandaan mo ito dahil ito ang magiging sandata mo sa oras ng panganib. Unang hakbang, huwag magpanik. Ang pinakamahirap pero pinakamahalaga. Kapag nagpanik ka, bibilis ang tibok ng puso mo, tataas ang demand ng katawan sa oxygen, na lalo pang magpapalala ng kondisyon. Huminga ka ng malalim. Isipin mo, kailangan kong manatiling kalmado. May gagawin pa ako. Ikalawang hakbang, huminto at umupo. Kung ikaw ay nakatayo, umupo ka agad sa isang ligtas na lugar. Huwag kang tatayo o maglalakad pa ng malayo dahil maaari kang mawala ng malay at mahulog. Ang tamang posisyon, umupo ng bahagyang nakasandal, parang semi-reclined. Ito ang nakakatulong para gumaan ang paghinga. Ikatlong hakbang, kunin ang gamot kung may reseta. Kung may maintenance ka tulad ng nitroglycerin o aspirin, ito na ang oras para gamitin iyon. Aspirin, 325 mg.
Nguyain agad para mas mabilis umapekto. Nitroglycerin kung dahil kapag dumating ang atake, wala ka ng oras maghanap o mag-isip. Ang paghahanda ang pinakamabisang sandata. Mga kaibigan, ito ang 8 hakbang na maaaring magligtas ng buhay mo. At gaya ng nakita mo sa mga kwento kanina, minsan ito lang ang nagiging pagkakaiba ng mga nakaligtas at mga hindi na nakaabot. Kung hindi ka pa handa ngayon, baka oras na para maghanda. Dahil ang puso hindi nagbibigay ng abiso. At ang tanong lang ay, handa ka ba sa sandaling iyon? Mga kaibigan, ito ang katotohanan. Ang puso natin, isa lang. At hindi natin alam kung kailan ito susuko. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang maging biktima. Kapag natutunan mong alagaan ang katawan mo, at kapag alam mo kung ano ang gagawin sa oras ng panganib, mas tataas ang tsansa mong mabuhay. Kaya bago matapos ang video na ito, gusto kong bigyan ka ng 3 hamon. Hamon number 1, maghanda ngayon pa lang. Maglagay ng aspirin sa bulsa o bag mo. Isulat ang emergency number sa isang papel at idikit sa pinto ng bahay. Hamon number 2, sabihin mo sa pamilya mo ang natutunan mo. I-share mo sa kanila itong video o ipaliwanag mo ang 8 hakbang. Dahil hindi lang ikaw ang posibleng mangailangan nito, pati sila. Hamon number 3, simulan ang healthy lifestyle. Kumain ng tama, bawasan ang matatabang pagkain, maglakad araw-araw kahit 15 minuto at kumonsulta sa doktor para makasigurado. Sa huli, walang makakapagsabi kung kailan darating ang pagsubok. Pero tandaan mo ito, kapag alam mo ang gagawin, may laban ka. Kaya pakiusap ko, huwag mo itong balewalain. Dahil baka sa isang iglap, ang kaalaman na ito ang maging dahilan kung bakit may bukas ka pa. Maraming salamat sa panonood. Ako po si Doc Jim at ito ang layunin ko. Ang tulungan kayong mabuhay ng mas mahaba at mas malusog. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan i-like, i-share at i-subscribe para mas marami pa tayong matulungan. Ingat po kayo at tandaan, alagaan ang puso dahil ito ang tunay na makina ng buhay.